Hi! Good morning. Mm. Maglilinis ako mamaya ng condo. Kaya maaga ako nagising. Nagising siguro ako mga four thirty pa lang. Tapos ito, nagsaing ako. Kasi kakain muna ako bago ako umalis. Kasi nakakagutom talaga pag maglinis ng bahay o kaya kahit condo units. Nakakagutom. Tulog pa yung baby. Tapos yung papa niya nag-duty pang gabi. Mamaya pa yun uwi, mga seven. Kape-kape muna. Gising na ang bata. <laughs> Sisilipin mo na naman yung cellphone ko, ah. <laughs>
Five forty. Pinalaki ng babayaran mo ng utang. Dami ng utang ko ah.
Andito na ako sa may condo unit na lilinisan ko. Medyo nahirapan akong pumasok kasi first time ko lang, first time ko lang pumunta dito sa mga condo units na to. And hahanapin ko pa yung unit na lilinisan ko. Ang daming mga kanto-kanto dito, ah. Nakahawig siya sa ano, um, sa isang condo units na nililinisan ko, yung Oasis. Hawig siya. One Berkeley. One Berkeley daw. Ito siguro, paliko dito. Ito yung tinuro sa akin ng guard. Tapos, hanapin ko yung cluster twenty-six. Ayan. Bakit na ako ng elevator? Pasok na ako ng elevator and fourth floor. Hanapin ko pa rin yung unit sa fourth floor. Ayan. First time kong pupuntahan yung clients na to. Sana mabait and payagan ako mag... Sana hindi siya mahigpit para makapag-video ako dun sa loob. Ayan na. Fourth floor. four H, four H. Saan ba yun? four D, four E.
four F, four G. four H, ito na. Ito na siya guys. Ito na. Ito na siya. Hey guys! Andito na ako sa bahay. Ah, uh, hindi, hindi ako nakapag-video kanina sa condo kasi medyo mahigpit yung may-ari ng units. Kaya, ayan, hindi ako nakapag-video. Bumili na lang ako nito, oh. Merienda. Hotdog. Hotdog siya na parang inano sa harina. I don't know kung anong lasa. Try natin. Bumili ako kanina dun sa ano, twenty pesos isa. Ito siya. Tapos ang sauce niya, suka. Ah, try natin. Andun yung batang maliit, oh. Hmm. Cellphone, cellphone lang, oh. Ba. Ba. Merienda. Ito, oh, dali. Tingnan natin to. Masarap to. Dali, oh. It's so very delicious. Hotdog siya. Parang kwek-kwek kung tawagin sa. Mmm, sarap. Masarap siya. Gaya mo? Masarap to. Hotdog tapos inano sa parang harina na may tapos pinrito.
May dito. Kasi ito yung suka mo. Suka. Oh. Ba? Hmm. Ah, sige. Dito sa taas. Ano pala siya? Parang tuklong ano. Nung kumaglinis siya.
Hmm.
Nabot ako ng anim na oras.
Sabi, binigay ko.
Mabang hundred.
Misahe, one hundred. Nine hundred ba ito?
Hmm?
Mabot ako ng lumasa. Wow, yan yan eh.
Hindi, nakachik. May pakainin sa bebe. Street food dyan, baka magano sila.